Baka ito.
Kaya pala eh, yung lakad nyo pag ganun-ganon eh.
Oo. Natisod.
Kailan kayo natisod?
Mga isang buwan na siguro ito.
Isang buwan na. Kaya yung lakad nyo, hindi nyo madiin eh.
Masakit dito.
Okay. Merong... Ayan, yung dalawang buto na yan. Maaaring isa rin sa magiging problema yan. Yan. Hindi yan pangkaraniwan, yan dalawa na yan. Spar na yan, bone spar na yan. Ngayon, sir, nagka-fracture yung ano mo, sir eh. Yung, huwag mo sasabihin sa akin ha. Ito ang pinakamasakit dyan.
Oh, yan. Di ko, yan, ito na itataas, ito nakalahat ito nakaganyan. Siya naiiwan siya, oh.
O yan ha, hindi ko. Siyempre dito sa ano, siyempre,
Parang wala siya, ano, no.
di ba ikaw parte mo parang wala.
Oh.
Pero ako, bakit ako may nakita ko?
Kahit sa resulta nila nakalagay sa papel, walang nakaano, na ano lang.
Pakikita ko sa'yo. Sakto ito.
Yan, oh, ito.
Pakikita ko sa'yo. Siyempre ako, hindi ako radiologist pero may special na mata tayo. <laughs> Oh. Bakit yung sinabing yun? Ayan oh.
Ay, oo.
Nag-crack. Crack yan. Pansinin mo dito, buo, buo, buo. Ayan oh. Right. Ayan oh.
Kaya masakit.
Gets mo na. Ngayon, isang buwan, ilang taon ka na?
56 na.
56. Maaring mag-heal to, sir, 3 to 6 months. Pero wala kang dapat ikatakot dito. Isang buwan pa lang, normal yan na mamamaga. Ang the best lang na gagawin dito, hayaan mo lang, iinom-inom ka lang muna ng mga pag sobrang kirot, pag natabig, magpe-pain reliever ka talaga. Pero, yung iinumin mo, yung prescribe ng doktor, kumbaga yung binigay sa yung reseta. Hindi ka pwede maghula-hula. Pero ito, wala kang dapat ikatakot. Medyo namamadali mo lang na, bakit? Sa totoosin, kung mga sipa-sipa lang natin sa mga ganun yan, yung mga sa mga bangko, sa mga ano, nasipa natin, di ba?
Oo, oo.
Minsan, yung mga gilid ng cabinet, yung nakakantuan na, natatadyakan natin yun.
Nung una nga ito, master, dumikit itong ganyan eh.
Bali nga eh.
Oh, tas dinala ko sa ano, ginanon niya.
Very good. O yun, maganda naman eh.
Ginanon niya mga isang after 1 week.
Maganda naman yun.
Oh, kaya lang, tapos ito magang-maga, ano, nabawasan yung maga niya. Kaya lang, ang sakit pa dito, hindi ko
Opo, wala. Eh, kaya nga, gagaling din yan. Sir, wala kayong dapat ikatakot. Ang gagawin ko lang dyan. Gusto nyo kayo na mag-massage or gusto nyo ako?
Ikaw.
Okay, sige. Okay, sa akin kasi, yung mga ganitong ano, explain ko lang sa inyo na wala kayong dapat ikatakot.
Para sa akin, wala kayong dapat ikatakot. 3 to 6 months, back to ano.
Tagal din ano?
Sir, fracture to sir. Depende kasi yan sa edad nyo. Pero kung kayo yung mga 14 years old, 18, ganyan, wala yung prime nyo, eh, oo, ano lang to.
Mabilis lang ano?
Mga isang buwan lang to or sa kalahating buwan. Kahit putol siya.
Ito kasi ang natisod, siyempre yung pasubsob ako, ito na naisunod ko kaagad, tumama sa kahoy.
Tignan nyo. Kanina, hindi ko pa yung tinitignan. Hindi ko pa yung nahawakan. Pero alam ko yung problema nyo. Pero wala sila nakita.
Wala, nandiyan yung papel niya.
Pero bakit ako may nakita? Ngayon, pinakita ko sa'yo. Oo nga, no?
Mhm.
<laughs>
Nandiyan yung papel nila, eh, wala namang ano.
Hindi, ayan oh, meron eh. Ikaw naman eh.
Ah, ito ba yun?
Oh, fracture of the second proximal phalanx. Tama ako. Tama sila.
Akala ko ito yung inaano.
Oh, meron pala. Ito, hindi ko pa, ngayon ko lang ito tinignan ha.
Mm.
Oh, tama sila, sir. Ayan oh, hindi lang sa inyo in-explain ng maayos. Saan to? Saan yung second?
Dito.
Saan yung second phalanx? Hindi lang na-explain na gagaling din kaagad.
Mm. Wala, wala sinabi.
Okay, ako na mag-explain sa inyo. Ayan oh. Fracture of the second proximal phalanx of the right foot. Second. Ayan. 1, 2. Ito yung pip, yung maliit. Oh.
Mm.
Phalanx. Ibig sabihin ng phalanx, yung kahabaan ng ganito. Kasi dito, ano na to eh, tarsals, yung bababa rito.
Mm.
Ayan, yung mga daliri natin, phalanges ang tawag dyan. Okay. Tapos, ang ibig sabihin ng proximal, yung pinaka, meron kasing tinatawag na yung puting buto.
Mm.
Yun, distal bone. Yan ang nabasag sa atin, okay? So yan, nothing to worry. Titiis-tiis lang muna kayo ng mga 2 buwan pa. Pero, gagaling siya. Eh, kahit naman anong gawin mo, no choice ka talaga, mag-aantay ka lang na ano. Anong gusto mo?
Eh, mahirap naman talagang
Talagang, kahit operahin yan, ganun din.
oo, oo.
Iyan, no need to operation naman yan. Ang gagawin mo lang dyan, iingatan mo lang siyang matabig. At huwag mo munang ipakapwersang ano.
Oo, yun nga tinatakbo ko kasi mahilig kasi ako mag-jogging, eh, tinatakbo ko.
Mali.
'Pag nagja-jogging ako lalong kumikirot siya na makirot na makirot, eh.
Mali. Kaya nga mali eh. Ngayon ang gagawin mo lang dyan, pahayahayahay ka muna. Pagka alam mong may ano, lagyan mo ng bandage. Pabili ka ng bandage. Ako na mag-ano, magkakabit. Tong, pabili ka ng bandage yung maliit lang. Eh, total, sa atin lumapit sir. Sabi ko, siya na mag-massage kasi gagaling naman eh. Sabi niya, ako na. Bili ka ng bandage. Higa ka, sir.
Master, damay ko na yung balakang ko ha.
Ah, okay. Di, damay na natin lahat yan. Eh, dyan, upo ka mo lang. Meron ka pala sa balakang. Di, damay na natin ito pati lahat. Kasi ito, pwede ko namang yung ituro na kayo na lang mag-massage kasi gagaling nga naman yan. Tsaka yung proximal fracture niya, na ano na, Kamo, nahatak na eh.
Oo, nahatak.
Sumakto na.
Nakadikit yan dati, nakadikit eh.
Oo, sumakto na. Maganda yung pagkahatak.
Naubos ko din. Ano pa?
Sumakto na.
Ano yan? Ubusin 3 days.
Yun ang ano, kailangan talaga may mag-aano sa inyo. May mag-i-explain. Katulad niya, hindi na explain.
Mm.
Iniisip nyo ngayon, mali sila. Pero tama yung impression.
Oo.
Kita nyo, tumugma. Hindi ko pa yan tinitignan, ha. Hindi ko pa kayo hinahawakan.
Oo, yung turo mo, yun ang masakit eh. Yun ang masakit talaga, yung tinuro mo na yun.
Hindi ako radiologist, pero kaya natin ano yan. Higa kang patagilid. Pero at least magkakaroon kayo ng peace of mind.
Oo, hindi mapakali na eh. Kasi nga eh.
Kasi nga, tinatakbo yung pilit, eh may basag pala.
Kaya, oh, <laughs> natatakot ako kung ano nangyari.
Talagang ano, ang range kasi niyan, sir, pag may fracture, depende sa edad. Maaaring umabot pa kayo ng 6 months, yun ang totoo. Pero kung kayo'y bata-bata pa, kasi pa-senior na kayo eh.
Mm.
Kung kayo'y bata-bata pa, prime, sus, kahit bali yan, saglit lang yan, ang bilis ng metabolismo natin.
Sandali lang.
Pero pagka, yan nga, may edad, mas mabagal ang metabolism, mas mabagal ang paghilom ng mga damage natin. Kabilang side. Pero magkaganon pa man, gagaling din yan. Haplos-haplosin nyo lang ng pau yan, ganun-ganon nyo lang yung mga kumikirot sa paligid.
Mm.
Mamaya tuturo ko sa inyo kung paano nyo hahawakan, kung paano nyo i-handle yung pilay na yan. Tapos lalagyan ko mamaya ng bandage. Kasi ang taong nakikitaan mo ng bandage, anong gagawin mo? Nakikita mo may bandage siya, anong gagawin mo? Siyempre, iiwasan na natin siya, baka matabig mo, eh, alam mo may pilay eh.
Mm.
Ganon din ang gagawin ko sa'yo. Susuotin mo ng araw-araw.
Kaya lang nakamotor ako, master eh.
Walang problema.
Oh, sige.
Walang problema. Mas maganda nga, nakabandage ka. Sabihin nila, nakasinelas ka, hulihin ka.
Oo. Mm.
Sir, galing ako kay master, pahilot nga ako.
Pilay ako eh.
May fracture pala yung ano ko. Okay, higa ka na, padapa. Mamaya na yung paa. Yan, padapa. Hindi ako makapagsapatos, basag yung ano ko eh. Pakita mo yung x-ray mo. Di, ano ka na? Baka sakaling maawa sa'yo, pagbigyan ka. Kasi di ba bawal yung nakasinela sa biyahe?
Oo. Mm.
Eh, baka exempt na nila yan. May exemption naman yan. Hindi ako makapagsapatos, nagpahilot nga ako, sir eh. Malay mo, sana kilala tayo nung enforcer. Huwag ka lang talaga sa ano, sa EDSA kadadaan.
Ay, oo.
Walang sinisino ron. Talagang, kasi may camera ron. Kumbaga, may reporter. Nakikiliti ka.
Oo.
<laughs> Kaya pala sabi, ano ba ito?
<laughs> Kaya hindi ako pwede sa mga masa-masahe na ano eh.
Nasasaktan ko, nakikiliti. Dito lang, Roy. Eh, haplos lang ng pagmamahal. Eh, kumakandirit si sir. Ah, hindi naman malakas yung ano ko eh. Nakikiliti pala eh. <laughs> Hindi ka pwede sa mga masahistang babae.
Oh, hindi, hindi pwede.
Yan. Ay, pangkaraniwan yan, mamamaga yung palibot. Tsaka dito, masakit pa yan pag dinidiinan.
Oo, yung pinakailalim.
Oo, masakit pa yan, sir. Lalagyan natin ngayon ng bandage yan. Para kahit papano, manatili lang siyang ganyan. Maganda naman na yung pagkaposisyon ng ano. Maganda yung pagkahatak, sumakto. Kunti lang talaga, yung kita lang talaga yung ano. Alam mo talagang may nabasag before. Yung kanina, yung isa, yung magkasama, yung payat na lalaki, tsaka yung ano, babae. Hindi nyo sinasabi, hinayaan nyo pang pilitin ko kayo ng ano, talagang ano. Bandang huli, inamin na lang, tihaya ka, sir.
Kaya sir.
Traction natin, sir. Wait lang, huwag lang.
Pansin ko na kanina yun kasabay nauna lang ng konti sa akin yan, eh.
Oo, sir, eh.
Taas niyo po yung balakang niyo, sir.
Ayaw nilang sabihin yung totoo.
Ito po, taas. Hindi po, tupiin niyo po yung tuhod niyo. Sige po, taas niyo.
Yan. Siyempre ako, maano ako pag may napapansin akong kakaiba. Sabi ko, mahina talagang ano niyan, pangangatawan niya.
Sa dibdib po ang kamay. Sa dibdib, sir.
Ang taas din ng creatine. Lagay sa dibdib yung kamay. Yan, okay, relax lang. Inhale. Exhale. Wait lang ha, huwag kang tatayo.
Kunin ko po.
Hahatakin ko pa rin yung ano mo, paa mo. Pero hindi na ron sa ano. Dito ko lang hahatakin dito sa ano. Kasi ito, once na imbalance ang lakad mo, mangangawit siya mga yan.
Oo, oo.
Ngawit na ngawit siya mga yan.
Mm, masakit masakit.
Kaya, yun ang, oo, yun ang may tutulong ko.
Kasi patagilid na yung lakad ko na gano'n, eh.
Pero ito hindi ko nahahatakin to. Dito lang hatakin ko itong paligid.
Mm.
Para lang makasingaw yung ano. Kasi, fracture to. Pag malakas ang hatak, bubuka lang. So, naghihilom na yan. Hayaan lang. Pero pangkaraniwan lang makakaramdam ka talaga ng pain.
Mm.
Ang mahalaga kasi maintindihan mo kung ano nangyari sa'yo para hindi tayo... Minsan, bakit 2 linggo na, isang buwan na, hindi pa rin talaga gumagaling.
Oo, takot na ako, eh, kinakabahan ako no'n, eh.
Yung pala, yung duration ng fracture, hindi nyo alam kung kailan siya gagaling. Pero maghihilom din to, wala kayong dapat ikatakot dito. Matakot lang kayo rito kung makatadyak na naman kayo ng mga ano. Yun nga, yung minsan yung ilalim ng aparador, yung kantuan, yung ano ng rep.
Oo.
Minsan nasisipa natin yan. Yung mga kahoy-kahoy nating mga upuan.
Wala na, eh, matanda matanda na ako, master, kaya natitisod na, eh.
Oo, eh, ganun talaga. Eh, kahit kami mga bata, nangyayari talaga, natitisod talaga. Yun nga, yung minsan natatadyak ang itong hindilit ko, bugbog sarado to. Nagkanta-tabi-tabing yun eh, kasi minsan nasisipa ko nga yung mga ano.
Ayan o, kita mo bukod tangi siyang namamaga.
Oo. Lalo nung una, magang-maga talaga yan. Hindi ko maisuot ang tsinelas mo sa maga niya.
Yan. Ano? Bandage na natin to. Para mag-grip lang to ng ganyan. Okay lang yun. Para kahit papaano makita nung ano, makita nung mga tao na luwagan mo lang yun, ano, naluluwagan naman yung ano mo, tsinelas mo na yan.
Mm.
Palagi mo lang ito lalagyan ng ganito, sir. Para iwas. Tsaka huwag mo muna ipilit takbo, ipapahinga lang to.
Nung tinakbo ko, lalong sumakit eh. Sabi ko, medyo hindi na sumasakit nung tinakbo.
Eh, kasi nga, hindi mo na, hindi mo naintindihan yung ano eh, hindi mo naintindihan yung impression eh.
Oo. Oo.
Pero dapat talaga ina-explain yun. Para sa ikaiingat mo na rin. 'Di ba? Laking bagay kasi yung, alam mo yung gagawin mo. Okay? Oh, sige sir. Check mo yung balakang mo, pati yung ano mo. Luwagan mo na lang yung ano mo na yan.
Mm.
Kasi ang taong makitaan mo na nakabandage sa ganyan, oh, at iiwasan mo na kahit paano.
Ito, masarap pa siguro.
Ayan sir, alam mo, 3 months lang yan sir. Very good na yan. Okay?
Oo.
Salamat ha.
Thank you.